Magandang umaga, kaibigan. Welcome po muli dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Adrian Bondoc. At sa araw pong ito, hayaan niyong spell ko para sa inyo ang katagang Presence of God, presensya ng Diyos, sa pamamagitan lamang ng 5 titik. Yep. <laughs> In 5 letters, spell presensya ng Diyos. Presence of God. Ready? P O W E R. Presensya ng Diyos. Power. At sa napakaikling ebanghelyo natin sa araw na ito, 4 na bersikulo lamang, mababasa at mararamdaman natin ang makapangyarihan, powerful na presensya ng Diyos. Kahit saan siya pumunta, lungsod, bayan, bukirin, nakikilala na siya ng tao. Pinupuntahan na siya ng tao. Si Kristo po ay nasa gitna na ng kanyang ministro. Marami na po siyang naituro, marami na po siyang milagrong ginawa, marami na siyang pinagaling na tao. Sikat na siya. Kahit saan siya pumunta, dinudumog na siya. Yan ang tinatawag siguro nating powerful presence of God. Ano? Parang maihahambing natin sa mga panahong ito, baka merong isang sikat na sports athlete na pumunta sa ating bansa. Talagang dudumugin, ano? O kaya isang sikat na artista o politiko kaya na pumunta sa inyong lugar. Talaga namang dudumugin ng tao yan, ano? O baka ikaw ay isang BTS ARMY na nahuhumaling <laughs> sa mga K-pop na idols mo. Well, ganun din siguro ang naramdaman ni Kristo sa mga panahong yun. Excited ang mga tao. Pagka nabalitaan nilang darating si Kristo, talagang pupunta sila doon. Excited sila. May kaibahan nga lang. Ang mga tao nun hindi pumupunta sa presensya ni Kristo para magpa-autograph o kaya magpa-selfie. Hindi kagaya ngayon. Ngunit, pupuntahan nila si Jesus upang dalhin ang kanilang may sakit. Pupunta sila sa presensya ng Diyos para magpagaling. Yun ang kaibahan. Because yun ang kapangyarihan ng Diyos. Yun ang kapangyarihan ni Jesus. Siguro kagaya ko, naisip nyo, sayang. Buti pa ang mga tao nun, nakakasalamuha nila si Kristo. Nahahawakan nila si Kristo.
Well, kung titignan niyo po, hindi rin. Tandaan niyo po, sa sulat sa Hebreo ang sabi, si Jesus, siya rin si Jesus noon, ngayon at magpakailanman. The same yesterday, today, and tomorrow. Siyang siya rin po si Jesus. Kung sino po si Jesus na naranasan nila noong panahonan niya dito sa lupa, siya rin po ang kapiling niya natin dito sa lupa ngayon. Paano ko makikita si Jesus sa panahong ito, Adrian? Well, kapag kayo po ay nagkomunyon, kapag ikaw ay nagmisa, di po ba? Presence of God. Kapag ikaw ay nakikinig, nagbabasa ng kanyang salita sa Biblia, presence of God. Kapag ikaw ay nakatanggap ng isang biyaya, presence of God yon. Kailangan mo lang gamitin ang iyong mga mata ng pananampalataya para makita mo, makasalamuha mo si Jesus sa mga panahong ito. Kaibigan, ano man po ang nararamdaman mo ngayon, anumang sakit ang meron ka ngayon, physical man yan, spiritual, emotional, financial din, lumapit ka kay Kristo. Sana maging excited ka rin na pumunta sa presensya ng Diyos, sa power ni God. Dahil sa power ni God, sa presensya ng Diyos, may kagalingan. Dalangin ko sa araw na ito, dumulog ka sa Diyos. Pumunta ka sa presensya ng Diyos. At doon, mararamdaman mo ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang power. At hingin mo ang nais mong kagalingan. And I assure you, sigurado ako, kaibigan, kung ikaw ay sinsero sa iyong panalangin, ibibigay ng Diyos ang iyong kahilingan. Dumulog ka sa Kanya. Pumunta ka na ngayon sa powerful, makapangyarihang presensya ng Diyos. Amen. Marami pong salamat sa inyong pakikinig sa araw na ito. Para po mas maraming mabless, pakiusap ko po, i-share, i-forward ang video ito para marami po ang mabless ng landas ng pag-asa. Marami pong salamat. God bless!